Alam niyo, nakalimutan ko yung ginawa niyo sa akin kahapon.
Wala.
Pag uwi ko talaga, butas yung leeg ko, girl. Gawin niyo nga sa kanya. Dali. Dito, oh.
Uy, wag ah.
Tapos sabi ko, ang sakit yung pala, yung hikaw ko bumaon sa leeg ko.
Oh, sakit.
Oo. Oh, sige. Hindi, sure ah. Huwag kang hampas. Ang sakit sa braso. Huwag mo akong ginagawa. Ang sakit nga.
Wala lang akong ginagawa.
Ang sakit yung ganito ko, nagpipills kasi.
Para kanino ba yan?
Gusto kong maging transgender.
Sobra.
Ah.
Para kanino ba yan?
Para kanino? Ano?
Sa'yo.
Pinaglalaanan ako rito ng dibdib ko. Pag magpipills ako para sa isa yung kanan kaliwa ko. Umuwi nga ako, nagulat ako. Talaga.
Oh, bakit?
Bakit? Ano na naman ang nangyari?
Oy, pag nagawa mo sa akin.
Hoy, may suot ka ba? Ay, meron naman.
Meron naman. Ano?
What tinaas mo?
May suot ka ba? Paano kung wala? Di nakita bayabas? Oy, yes!
Oo.
Naka-short. May suot ka ba? Tapos pagtaas mo nakagano si Erwan, no? <laughs> Ay, si Erwan, nandiyan pala. If you don't mind.
Noon, nung bata pa kasi ako, <laughs> nung bata pa ako, medyo,
Nakakatawa yung
Ang ayaw na pagkain ni Vice Ganda ay carbonara.
Oy, di ba magkakampi tayo?
Bakit? Hoy! Di ba? Bago magkalbonara, panot siya muna.
10,000 kasi ito, o 11,000. Itumba mo ang pamilya mo, ginawa ko talaga.
Pinagpalit ko yung pamilya mo sa 11,000.
Sabi ko sa pamilya ko, ganun din naman, papanaw din naman kay balang araw. Di nagpalitan na ako ngayon. Si Ann, dati kumakanta rin si Ann, nag-gig yan si Ann eh. May nag-request sa kanya, 50,000.
50?
Oo.
Ay. Saan ba siya kumakanta?
Oo, dun nag-gig yan sa hotel din.
Oo?
Binigyan siya, request 50,000. Alam mo kung anong request?
Ano request?
Ayan ang 50, tumigil ka lang. Sabi ko.
Nasa Canada ako, may concert ako.
Sakado na?
Oo.
Oh, Diyos ko, tamang-tama yung mga taga-Canada uuwi ng Pilipinas. Kapag nagkaroon ng unggoy sa tabi mo, ah,
Magugulat ka ba kung ang buhok ng katabi mong kabayo ay blue?
nahihilo ko. Kapag nagkaroon ka ng ibang, kapag nagkaroon ng ibang karelasyon ang partner mo, buti nga sa'yo. Oh my God, alam mo, hula ko ang magiging anak ko lalaki, apakapangit mo. Itsura mo mukha kang rapper na walang pinanalong battle. Huwag ka tawa ng tawa. Ba't buntis bututin? Gano'n na kayo katagal, Risa, ni Enrico?
9.
Tingnan mo sumagot. Si Ate Risa. Ate Risa, nakakatuwa ka, buwisit ka.
Ay, huwag mong batuhin!
Haba ng buhok ng isa dyan, ah.
Sino ba may-ari sa'yo?
Nagmamayari sa akin.
Sino, sino?
Minsan, mahaba ang buhok, minsan walang buhok.
Anak ko to! Sakit-sakit naman nun ano. Ayos naman tayo ah.
Hindi, pero
Nakakatawa yon?
Oy, wag!
Ate, tatlo lang ang pagpipilian mo. Dahil pag pinili mo pang-apat, parang pinili mo mawala sa mundo. Ay, eto pa.
Oh, ano na naman?
Yung mga barkadang pasyonista. Nakakagigil yan.
Ano nang ginawa niya?
Yung ang gagaling pumorma, tuwing lalabas kayo, gusto kong pormang-porma, pero nanghihiram lang naman sa'yo ng damit.
Oh.
Sa grupo talaga, syempre hindi naman lahat pare-pare, pantay-pantay kayo ng mukha.
Oh.
Sa grupo, kung sino yung pinakapangit, siya yung bibong-bibo, siya yung maingay, ang ending, siya yung mapapaaway sa kabilang table, pati ikaw na damay.
Oh. Luluto ka ng Star Monay.